Has, oo, bucket list mo ba na matry yung ano, skydive?
Yan, aba, Kim. Ano, pang five, fifth skydiving ko na siya. So, isa yun sa mga bucket list ko, yung tumalon talaga sa Dubai.
May music?
So, ginawa ko siya bago umuwi kasi masikip na talaga yung time. Pero, pinilit ko talaga. Nag seven A M jump ako. So, okay naman. Tapos
Ano
Ang sweet niyo naman doon.
pagkahapon nun, umuwi na kami.
ano susunod sa bucket list mo?
Susunod? Ah, bucket list ko? Wala, hindi ko pa alam. Wow, kung ano na lang, kung ano-ano yung nandyan, i-go-go. Ba- basta adventure.
Kim, Kim
Oo.
O, andyan na naman si M J.
nag-trend, I know, Kim, nag-trending yung Mayon kahapon.
<laughs>
Because, kanina, because of the jump shot niya ni, ano, ni,
Kanina yon. Ay, ay, oo, yung mga tao sa, nag-show kami sa Sorsogon tsaka Agusan ni Paulo. O, ano, masaya naman kami. Nag, ano, um, napatalon kami sa dami ng nanonood pala ng Linlang, ng Secretary Kim. Parang punong-puno yung buong plaza pag nag-perform kami. So, very...
parang sinasabi kasi daw nila, pati daw yung Mayon nakisang-ayon sa KimPau.
Hoy! Ganun ba yun?
Oh, what is your reaction on that?
Hindi ko alam.
Oo.
Ang um, maganda yung Mayon. Wala siyang clouds. Isa siyang clear.
Uy, yun yun, ah, 'Pag nagpapakita kasi yan ibig sabihin oo, yun yun, eh,
Ah, maganda. Ah, ganun ba yun?
Very rare siya.
sumasang-ayon sa love life gano'n, sa ano.
Ah, rare ba yun? Diyos ko.
Ano lang reaction mo about that?
Rare?
Oo, rare, oo, totoo.
Hindi ko alam. Baka rare. Hindi ko alam. Baka nagkataon lang.
Pero at ano lang, question lang, kamusta na kayo ni Pao, yung friendship niyo, yung samahan niyo?
Okay naman. Ano, ang dami naming ginagawa lately na magkasama and then marami din kaming show. So, sobra kaming very happy and overwhelmed sa natatanggap naming love, support.
Ano yung
Nakilala mo na ba siya, Kim? In what way?
Si Pao?
Gaano naka-deep yung pagkakilala niyo?
Yes, oo, yung friend yung pagkakakilala.
Ano naman, natat-, natatawa naman na siya sa akin. Nagkukwento naman na siya. So parang sa natagal na rin kaming nagkatrabaho. So, yun.
So siya ba ang naging daan na ano, parang dahan-dahan ka naka-move on?
Uy, ang bilis niya po talaga sabihin ng
We're done. <laughs>
Pero Kim, It seems ano, sa career and sa personal life, things are better kasi medyo nag-lighten up na yung ano mo, yung pinagdaanan mo.
salita.
Sa tingin mo, ah, things are better with Paulo now?
Ah, grabe naman things are better. Siguro po nagkataon lang na, ano, na, na okay yung mga nangyayari lately and then yung mga blessings ay dumarating naman na hindi inaasahan.
Oo. Oo.
So parang masaya naman.
Pag hindi work, nagka-hangout din kayo?
Kim, kailan,
Hindi naman. Hindi naman lumalabas ng bahay yun.
Ah, talaga?
<laughs>
Hindi nga, hindi kayo lumalabas?
Kim, kailan ka sasalang sa Especially for You?
Hoy! Alam mo ikaw?
Pero Kim,
Hindi ba't di kayo lumalabas? Di kayo lumalabas yung bukod sa trabaho?
Ay, hindi. Busy din po. Sobrang busy din po. Kaya hindi rin talaga.
pero, pero Kim, sa pag